Ito lang ang spray, foliar sa talong. Dahan-dahan lang para. Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa ating 84 days na talong. Ngayong araw ay mag-spray tayo ng foliar. Solo foliar lang. Ito po yung sprayer natin. Ito po yung ginamit natin yung foliar. Tested ko na po ito dati sa mga tanim kong mais, sweet corn, mapabiti corn man. Maganda po yung resulta. Ito, pwede din sa talong. Itong Anaa na 400% at itong Power Grower Combo. Ito dalawa. Pagsabayin gamitin. Dalawang scoop lang, pwede na. At saka 5 ml per 16 liter of water. So, tara. Spray tayo. Ito na po, nag-spray na po tayo. Ito na po ang ating talong. Ito lang ang spray, foliar sa talong. Dahan-dahan lang para no. Since sa solo foliar lang ito, huwag na nating tirahin sa ilalim. Pwede na sa ibabaw lang. Kasi foliar naman ito solo. Wala namang halong insecticide. So continue later kasi nahirapan ako mag-spray. Continue ko mamaya yung pakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung itsura ng ating talong. Sige, mamaya uli. Tabayanan nyo yung next part nito. Sige, sige. Continue later. At ito na po, continue. Tapos na po tayo nag-spray ng foliar. Ito na po yung ating talong. Medyo marami po ngayon ang ano, <clears throat> mga bulaklak. So marami. Kung titignan nyo, ito po ay daanan. So parang wala nang madaanan, no? So ito sa ilalim, ito siya. So ngayon, pagkatapos na tayo nag-spray, ito na naman ang Next activity natin, maglalagay ulit tayo ng propping, tali para madaanan natin to. Kasi sumikip na yung daanan. Kasi yung mga sanga papunta na dito. Nagsalubong na silang dalawa. So ito, medyo marami ngayon ang ma-harvest next week siguro. Kasi kahapon, o ano, nung Lunes, Miyerkules ngayon eh, nag-harvest ako. Bumaba yung yung harvest ko. Kumunti dahil siguro sa palaging ulan. Yun siguro yung epekto since di ko pa naman gaanong gamay itong pagtatalong kasi first timer tayo. Pero sa tingin ko by next week marami na ito kasi maraming ganito. Ito. Pwede na ito next week. Ito, marami. Ganitong edad, marami ito. Yun, no? Oh, marami sila. Yan. Sunod-sunod po sila. Yun, sa likod. Magkasing edad nito. So, marami sila. So, expected by next week, marami ito. Ito po. Sunod-sunod. Ito. Tsaka ito. At bibigyan ko po kayo ng ng input about sa yung ginamit nating pulyar na Anaa na concentrated 400%, pati yung Power Grower Combo. Yung mga pulyar na yon, tested ko na po yon sa aking mga tanim na mais, BT corn at saka sweet corn. Masyadong ano po yon, epektibo. Ang lalaki po ng mga bunga ng mga sweet corn ko. Makikita nyo naman yung yung mga previous videos natin. So paki-tignan na lang para makita nyo yung epekto ng Power Grower Combo at saka Anaa. At meron din yung Baby Tall, hindi ko pa ginamit ito sa talong. Baby Tall tsaka Heavyweight Tandem. So yun, yung mga produktong yun, tested and proven.
Tingnan nyo lang para may makita kayong ebidensya sa ano, yung epekto ng mga nabanggit kong produktong pulyar. Ilalagay ko po sa description yung link ng legit na sa store nila sa Shopee. Doon ako bumili. Ito po. Ito, marami sila oh. Ito. Ikasunod agad. Isang sanga lang sila. Ito. Sumunod agad. Kahapon pala naglagay tayo ng ano, ipot ng baka. Ito yun. Ito mga maitim. Ipot ng baka yan. Tsaka ito. Kung napansin nyo may green. Yara Winner po yan. Tsaka tinabunan natin ng ipot ng baka. Ito po sila. So, oh, maraming ano, maraming bulaklak. Dami-daming bulaklak. So mag-wrapping tayo, tali. So continue later. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano, resulta ng pagtatali natin para makadaan tayo ng maayos sa mga next activity natin dito sa farm. Sige, ayan lang muna. Post mamaya. Ito na po, natapos na po yung ano, paglagay natin ng tali ito. Ito na. So, malinis na tignan yung gitna. Makakaraan na tayo ng walang sagabal. Ito. Dito, kabilang banda. Yan. Malinis na. Kasi tignan gitna. Pwede na tayong tumakbo dyan. Ito. Ganun din. Yan. Ito. Dito din. Yan. May daanan na tayo. Ito. Ito. Harvest pala tayo ngayon. Pang 13 harvest natin. Ito. So yun lang. Thank you for watching.